Hi mga katrops, good afternoon mga katrops. So ayan. So bago natin i-share na ko sa inyo yung biyahe ko kaninang umaga. Papasalamat muna tayo sa Panginoon. Thank you Lord. Natapos na rin yung biyahe ko. At saka sa lahat po ng nakapanood nito, Lord, gabayan po sila. Lalo na sa mga pauwi na ng bahay, yung nagko-commute. Ayan Lord, gabayan po lahat hanggang makarating po sila sa safe sa kanilang bahay sa isa't isa. So, ayan mga trop, so thank you Lord. Nandito na tayo dito tayo ngayon sa Forbes. Doon ko nilagay yung sasakyan kasi maaga ako bukas, mayroon akong appointment na maaga, may guest tayo ng maaga. So 5 o'clock. So doon ko na lang iniwan yung sasakyan. Tapos bukas ito yung dala natin. Ipagpalit lang natin para bukas doon din tayo. Sandali lang mga trops, so mag-out muna tayo mga trops, sandali lang. Kaya yun. So time check natin mga katrops, medyo maaga pa talaga, 5:25 pa. So sana walang traffic dito sa may McKinley kasi ito talaga yung dito tayo matagalan lalo na pag mga ganitong oras, pero nasa 80% talaga na traffic. So wag na nating asahan yan na walang traffic mga katrops. Kasi hindi pa tayo nakakuha ng magandang kalsada, walang traffic. So ayan, nasa McKinley Street tayo dito mga trops. Papunta tayo ng BGC Market Market dahil pauwi na tayo ng Taguig. Ayan mga katrops, oh. So dito mga katrops, matraffic na talaga mga trops. Ayan oh. So tukod na yung traffic dito mga trops. Pero kadalasan talaga mga katrops, yung traffic dito lang, at saka sumunod doon sa may C5. Ayan, so pag mga ganitong oras, matraffic na talaga mga trops. So mas okay pa na bibiyahe ka ng gabi na, siguro mga 9 to 10. Kasi dito na area mga katrops, wala nang traffic. So mayroon ako palang I-upload mga katrops, abang-abangan nyo lang yung mga trops kasi malaking tulong to mga katrops sa mga driver, lalo na sa mga Grab, Joyride, ano pa ba, angkas o ano man o motor man o naghanap buhay. Mayroon na akong i-upload pero sa ano lang yun mga Trops, hindi dito sa YouTube channel kasi kinuhan ko lang yun ng video. Hindi ko talaga sinagad, quick lang kasi habang naghihintay ako ng guest mga katrops, nakaparking ako sa Uptown Mall. So bumaba ako, kumain ako doon ng merienda lang, ayun. So nakita ko yung sasakyan, Grab siya kasi may sticker siya ng Grab. So ang nangyari yun mga trops, ay kwento ko lang, i-share ko lang para sa kung sakaling mapanood man yung video ng sa Reels ko kasi doon ko lang yun i-upload. Puntahan nyo lang yung FB ko sa GC Laroco. Nandun yung mga biyahe ko, yung hashtag ko na laagan na driver. Ayun. So sa mga gustong magsubaybay, follow my FB Reels. At sa mga hindi pa nagpa-follow dyan, sa nakakapanood nito, paki-follow na lang para madagdagan yung <laughs> followers ko. <laughs> So thank you sa lahat. Advance na lang sa magpa-follow pa lang, advance na lang ako sa inyo ng salamat. Oh, so ganito yung nangyari mga katrops, i-share ko lang mga katrops ha. Sandali mga katrops, ayun mga katrops, oh. Yan, traffic na yun mga katrops, anong oras pa? 5:25 pa. Ayan, so kita nyo na mga katrops. Estimate ko nito mga katrops, siguro umabot na ng mga 15 to 20 minutes bago tayo makarating dun sa stoplight ng BGC. Papasok tayo ng BGC. So ayan mga trops, ulitin ko mga trops, i-share ko na yung nangyari doon sa may Uptown banda ng may hinuli. Ang nangyari yun mga katrops, ang kalsada kasi doon mga katrops, two-way yun. So ang pag two-way niya doon, bumaba yung sakay niya, galing siya sa <laughs> right side, right side. Siyempre, pag two-way yun mga trops, salubong yun, salubong. Salubong yun kasi two-way siya, eh. Hindi naman yun one way. So ang nangyari yung mga trops, nung binaba niya yung pasahero mga trops, lumipat siya sa left side. So pag lumipat ka sa left side, pag two-way yun mga katrops, ang ano mo doon, kung baga, sinalubong mo na yung sa left side kasi kung yari galing ka sa right side tapos lumipat ka sa left side tapos two-way yung kalsada na yon. So ibig sabihin nun, pag pumunta ka sa left side, so counterflow ka na nun. So yung pasahero niya na mga katrops, dapat sana hindi na siya lumipat sa left side kasi dito siya sa right side na area. Eh hindi ko rin alam kung nagsabi ba yung sakay niya na, "Kuya, dito ko bababa sa kabila." So yung driver naman, sa ano lang sa paano lang to sa isip natin mga trops ha. Siyempre yung driver na naman lumipat siya sa left side kasi hindi naman niya akalain na ganun ang mangyari, nahuhuliin pala siya.
Ngayon, nung paglipat niya sa left side, kasi bumaba na yung pasahero, nakita siya ngayon yung nagmamarshal, yung mga nagmumotor doon sa ano, sa may BGC. Siyempre, nilapitan siya agad. So sa madaling salita, kasi lumipat siya sa left side, counterflow na yun mga katrop. So, ayan, hinuli siya mga katrop. Hindi ko lang alam kasi may lumapit na naman ng isa. Tapos yung video ko, umalis na rin ako kasi parang napansin nila ako mga trops na binidyohan ko sila. Kaya kung mapanood nyo yung video na yon sa reels ko, kayo na lang ang maghusga doon. Pero kung sa akin lang, kasi nakita ko talaga yon. So hindi naman niya sinadya na ganun ang mangyayari. Nalilipat siya sa kabila kasi hindi din niya alam na siguro na ganun ang mangyayari kasi huhulihin siya kasi counterflow naman talaga ang ginagawa niya. Pero sa akin lang, dapat siguro pagbigyan na lang yung mama, yung driver kasi kawawa naman, at saka hindi naman yun talaga niya sinadya na mag-counterflow siya doon. Kasi alam naman natin mga driver na two-way yun. So umalis na lang ako mga trop. So kayo na lang ang bahala kung anong pag makikita mo yung video ko sa Reels. Kayo nang mag-comments lang kayo doon kung anong masasabi niyo para sa akin. Wag sana nila yung tuluyan na tinikitan kasi malaki-laki yon pag ititikit nila doon, counterflow. Nasa 2,000 siguro, 2,500 ba yun ang mga violation yung mga counterflow. So kung tutuusin naman, hindi naman yung counterflow kasi lumipat na siya sa kabilang ano, eh, wala pa nga sigurong mga 10 meters, lilipat lang na para makababa yung pasahero. Tapos yun nga, nakita siya sa ano, kaya nilapitan siya dalawa. So ulitin ko mga trops, kayo na ang mag-ano doon kung mapanood yung video na yon sa FB page ko, FB ko, yung sa GC Laro ko. Punta kayo doon, titingnan niyo yung video ko sa nahuli yung ano, kasi kawawa talaga yon. So kayo nang bahala doon kung anong masasabi niyo doon, kung gusto niyo mag-comments doon. Kaya ayun, so ayan mga trops, so grabe traffic. Nandito pa rin tayo mga trops sa may area ng McKinley mga trops. So ayan, so thank you for watching mga trops. Abang-abangan niyo na lang mga trops yung next video natin. So mag-video tayo yung doon na tayo sa may bandang siguro mga C5. Baka walang traffic doon. Kasi dito kung uubusin to yung video natin hanggang makarating tayo sa ano, sa Cainta. Estimate ko lang mga trops, mga kulang-kulang to 2 oras. So napakahaba yung video natin. At saka ano, madali maubos yung gig natin. Kaya ayun, so hanggang dito na lang yung video natin mga trops. Thank you for watching mga trops at ingat po tayong lahat. Sa umuwi na dyan, pauwi na dyan, so nagko-commute o ano man yung sasakyan nyo na pauwi na kayo, ingat-ingat po tayo sa pag-uwi and God bless sa ating lahat. Bye-bye!